Hello, he- hello, hello mga katigangs. Balik sa trabaho, galing sa tatlong araw na day off. Balik sa oatmeal. Mas maganda pag ano, pag may trabaho kasi nakakakain ng on time. Kasi kahapon uh, na day off ko, last day, day off ko, nag-almusal na ko two o'clock in the afternoon na. Kasi hindi naman tayo babangon pag walang pupuntahan ng maaga. Tapos may mga linakad-lakad kami hanggang sa nung mga appointment namin hindi na kami makakain, <laughs> ang tagal-tagal. Hanggang sa inabot kami ng alas dos bago nakapag-almusal na. Ando doon na lahat, yung almusal tanghalian na. Pero nagmamadali pa. Yung ano, yung kain namin kasi may pupuntahan pang kasunod. Kaya walang disiplina ang pagkain pag walang trabaho. Walang, pag wala ng ano, trabaho, yung routine ng buhay natin ay hindi na pare-parehas. Hindi kagaya pag may trabaho, gigising ka, kakain ka ng on time, ganun. Kaya ngayon, mas maganda pag may, may trabaho kaysa naka, nakatengga ka lang sa bahay. Okay, okay. Kainan na. Bye-bye.